Zia Dantes, tumanggap ng espesyal na regalo sa kaarawan mula kay Olivia Rodrigo. Ipinagdiwang ni Zia Dantes, anak nina Dingdong Dantes at Marian Rivera, ang kanyang ika-negatibo siyam na kaarawan sa isang masigla at makulay na popstar-themed na party. Punong-puno ng musika, mga laro, at makulay na dekorasyon, ang kaarawan ni Zia ay nagpakita ng kanyang pagmamahal sa mga popstar tulad nina Olivia Rodrigo, Sabrina Carpenter, Billie Eilish, at Taylor Swift. Ano ang espesyal na ginawang sorpresa para kay Zia sa kanyang kaarawan? Isang malaking sorpresa para kay Zia ang natanggap niyang regalo mula sa kanyang idol na si Olivia Rodrigo. Ipinahayag ni Marian Rivera sa social media ang kanilang pasasalamat sa regalo, at sinabi niya na labis ang kaligayahan ni Zia. “Thank you so much, Olivia Rodrigo. At Z is so happy with your gift. No wonder so many people admire and love you. Zia loves you so much." Paano kaya ginawa ni Olivia Rodrigo na mas espesyal ang kaarawan ni Zia? Ang party ni Zia ay puno ng mga dekorasyon na inspired ng kanyang mga paboritong artist, kaya't naging masaya at makulay ang buong selebrasyon. Ipinakita ni Zia ang kanyang pagmamahal sa musika sa bawat detalye ng kanyang kaarawan, at sinigurado ng kanyang mga magulang na magiging isang hindi malilimutang araw ito. Ang temang popstar ay isang magandang refleksyon ng estilo ni Zia at ng kanyang pagmamahal sa pop culture. Bakit kaya napili ng kanyang mga magulang ang popstar theme para sa kanyang party? Bukod sa masayang party, ipinakita nina Marian at Dingdong ang kanilang pagmamahal at pagpapahalaga kay Zia, na patuloy na lumalaki sa mata ng publiko. Ang kaarawan ni Zia ay isang paalala ng suporta at pag-aalaga ng kanyang pamilya sa mga hilig at interes ng kanilang anak. Tiyak na masaya si Zia na minahal siya, hindi lamang ng kanyang pamilya, kundi pati na rin ng kanyang mga idol. Gaano kahalaga para sa mga batang celebrity tulad ni Zia na magkaroon ng suporta mula sa kanilang pamilya habang lumalaki sa harap ng publiko? Habang lumalaki si Zia, patuloy niyang ipinapakita ang kanyang pagmamahal sa musika at sa kanyang mga paboritong artist. Ang popstar theme na kaarawan ay hindi lamang isang masayang selebrasyon, kundi isang paalala kung gaano kahalaga ang musika sa buhay ng mga kabataang tagahanga. Paano kaya makakaapekto ang pagmamahal ni Zia sa musika sa kanyang hinaharap?